To this video, I'm going to share you guys, this is Neyney Wander. So, ito yung activity sa Sohoton na napaka extreme. So, ayan. So, wala po siyang pinto mapapati. You can see. You can see and you can see. Basta as you can see, <laughs> mapapanood nyo, ayan, ipupush siya ng tour guide para makapasok nun sa loob ng Hagukan Cave. Oh, perfect. Ayan. So, pinasok na po, pinasok na po. Pagkapasok po, pasok! Okay kayo. <laughs> Tawa ng tawa si Kuya dahil napaka funnylism ko po talaga mag-vlog. Hoy, for the go! So, nandito naman yung isang kasama natin. Are you excited? How is it feel? Do you feel nervous? Do you feel something? So, bibigyan ko lang po kayo ng trivia. Pag pumasok po dyan sa loob, bawal po na matakutin kayo or sa suffocation. Bilisan mo na, Mare. Kasi
Tanggal yung life vest, ma'am. Tanggal ang life vest.
Limited to po ang kuan oras. So ayan na po, mapapansin nyo, papasok na po sila. Pinasok na po. Ayan. Ay, bagay kayong dalawa dyan for the go. Gusto ko kayo. Ay, sana all. Yung nag-tour ka lang pero na-inlove ka sa tour guide. Ha? For the go. Ang ingay ko. So this is the place. Oo, ito po yung wide siya na ganyan. Sobrang nandun sa unahan yung jellyfish. Tapos dito naman sa kabila, ito naman yung kanya view niya dito. Maraming bato ng mga ganyan o mga stalactite, stalagmite. At ito naman ako, napaka-pretty lang. Yes, I'm pretty. Huy! <laughs> So, ayan. Are you ready, madam? Are you ready? Okay, kaya niya na. So, bibigyan ko yung trivia. Ipupushing po siya, ipupush po siya. Kasi wala po siyang pintuan. So yung kailangan mag-dive para mapasok yung loob. Yung loob nito merong kulay, umiilaw siya ng bonggang-bongga. Tapos yung tubig dito is turquoise blue, luminous and crystal clear. Oy! For the go. So ayan. Oo.
Okay, ready?
Ready? A light, a camera, and a
Di na ka matabang ang mama pag lang buhato.
Don't help daw. Huwag ka nang tumulong.
Tawag dako din isot body.
Okay, ready?
Anong bilang, ma'am, oh, mag three bilang. Okay.
Buhay one, bis mo ha, buhay ilat
two, three.
Buhay, Mare. Mare, ayun na. Sinakal na siya. Sinakal na po. Sinakal na sa loob. Palaban dito si Mare ko. Oh. Di ko kaya eh. Ay, it's creepy for me. Uy, ayok, di ko kaya talaga sa mga ganyang activities. So, ayun. As you can see, nakapasok na sila sa loob. Ako, well, as a tour guide here, nandito lang ako sa kanila. And then, bago sila pumasok, inask ko na baka bawal kayo sa yung mga katulad niyan, hindi na masikip. Which is, masikip din naman talaga ako. <laughs> So, masikip din naman talaga ako.
Okay, dako pagkamot.
Ha?
Lami itong kinihawiran. Ay, pagsuod, gani man makalihok-lihok.
So, okay lang sila. Pasok ka na naman. So,
Kay manguli na ba ko nagdali?
Sige na, pasok na kayo. Kasi uwi na kami maaga kasi nga may flight pa po yung bisita namin. So, hoy! For the go!